Alam ko yung kilala ko yun si Michael.
Tao. Hindi.
Hindi.
Bagay. Hindi.
Hindi.
Hayop. Ah.
Pinoy Funny Memes, Funny Videos Compilation. What's up guys? Muling nagbabalik Terdong T V. So ngayon, manonood na naman tayo ng mga nakakatawa at mga nakaka-good vibes na memes na nagkalat dito sa internet. Mga funny videos na siguradong mag-good vibes kayo at mga funny memes na siguradong bubuo ng mga araw nyo. Kaya tara, manood na tayo. Jollibee! Bida talaga ang saya pag si Jollibee ang kasama. Parang nilalamig lang si Jollibee, no? Bida ang saya.
Sila pumatay kay Kumiyama. Ibig sabihin, tatlong beses tinangkang patayin ang biktima gamit ang mga vase na pinukpok sa ulo niya.
Tulog ba to si ate?
At nangyari ngayon pagkatapos niyang pumasok sa kwarto ng tatlong suspect.
Naging si Detective Kogoro na.
Nagulo lang ang pagkakasunod-sunod ng kwento. Ang natatandaan ko, ganito ang pagkakasabi ni Katsumata Kengo.
Huwag kasi tulog ng tulog!
L R T? Ginagamit pagka nalabas? I mean, hindi ka makakapasok ng mall kapag hindi mo to ginagamit?
Oo. Oo.
Face shield?
What? Huwag mo kami pinagloloko, ano, Yasmin. <laughs>
Ginagamit sa pangsangkap sa pangluluto? Suka.
Nagpinoy henyo siya pero yung taga-oo sarili niya.
Kapag at nasa C R, nasa C R.
Oo.
Inidoro?
Oo! Ang galing mo!
Dalandan?
Bilis eh, no? Maganda yung mag-date habang natutulog. Yung gusto mo lang namang tumulong. No, mandar na mag-isa yun, no? Kunin nyo. Mukhang mga ano, may kababalaghan dyan. Tutulong ka na nga lang, nakasira ka pa.
Sama ugali ng barbero ang puso. <laughs> Oy! Uso daw eh.
Puro ka pulutan, di ba sa akin binigay yan?
Bastos! Tinatakba naman yung noodle sa bunganga ni ate eh.
Sa akin binigay.
<laughs> Sayang, nasa langit na eh. Ba't ka kasi nagmura? <laughs> Loko.
Cola burger siya. Lol, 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 lol.
Galingan mo sumulate.
Bida-bida nila Rosa.
Pwede pa yan, wala pang five minutes. Uhog ba yun? <laughs>
Mahal ang building dito. Tanga. Mas mahal kita.
Huwag ka nang mawala, huwag ka nang mawala.
Nagkulab silang dalawa.
Ngayon.
Di naiinom sa twenty twenty-three. Tama yan. Dapat healthy living. Joke sa twenty twenty-four na lang. Ako din. Same tayo, kuya.
Sibuyas na lang po kasi yung nagmamahal eh. Yung asawa ko, hindi niya ako mahal eh.
Saklap naman nun, tay. Maghanap ka na ng bago. Yung amoy sibuyas.
Bago ka magpakasal sa taong mahal mo, alamin mo muna ang ugali ng magiging biyanan mo.
Aha.
Kasi minsan, biyanan talaga ang kontrabida sa isang pamilya. Kasi ang mga biyanan, <laughs> sila yung mga matandang bruha.
What? O hindi naman lahat. Huwag niyong lahatin.
May mga biyanan na turing pa rin sa'yo ay tunay na anak.
Tao.
Hindi.
Bagay.
Hindi.
Hayop.
Oo.
Land.
Oo.
Pwede.
Pwede.
Tagalog. Oo. Oo. Pwede.
Pwede.
Ah, baboy? Hindi.
Hindi.
Ikaw ate, ikaw.
Gumagapang?
Pwede.
Ang iba na gumagapang.
Ah, ipis?
Oh, meron.
Hindi.
Hindi. Insekto?
Hindi.
Ah, nakikita sa farm?
Hindi.
Nakikita sa...
Sa kwarto.
Nakikita sa... Baboy?
Nagsasalita.
Kambing?
Grabe kayo ate.
Isip mabuti.
Nakik... Alagang hayop?
Pwede.
Itik?
Hindi.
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 Gumagapang. Ahas?
Hindi.
Malapit na, malapit na.
Suso?
Hindi.
Unggoy?
Tama! Galing.
Nadali mo ate. Malupit ka.
Mo pinagbabawal natin.
Sira ba yung payong ni kuya? Ba't ah, ganun yun? Ah! Ah, ayos ano? Salong-salo niya lahat. <laughs>
Alam ko yung kilala ko yan si Michael. Kilala ko yan.
Nagtabo na talaga, oh.
Iyak na iyak si ate, oh.
Ayaw ko na talaga.
Naiyak ko pala sa kanya, Mark. Kasi Mark, nawawala ka ng oras para sa kanya.
Ano na, Mark?
Ano?
Hoy, Mark, nasaan ka ba? Bakit mo pinapaiyak si ate?
Mga Mark talaga, ang hilig magpaiyak.
Ang dami nang nasayang na luha dahil sa'yo, Mark, nasaan ka?
Diyos mio. Mga Mark dyan ha, magtino kayo.
Nabubuka yung bunganga. May butas pa dito. Ayos to.
Uy.
Tingnan natin. Mm, nabubuka nga ito mga kamata.
Oy!
Kaya pwede natin itong gawin ano, alkansya.
Naiisip niyo ba yung naiisip ko mga kapatid?
May ngipin kasi. Sana walang ngipin.
Bunutin, bunutin mo.
Okay. Ay.
Sino maganda? To? Eh, yung isa.
Maganda?
Maganda din.
Maganda din. Anong gusto mong gawin?
Magpahinga sila. Magpahinga sila.
Bakit naman? Dapat halikan.
Ayaw mo ba talaga?
Joke lang.
Paramihin mo lahi mo, sayang.
Rest. Mag-rest sila.
Rest? Ano rest? Sayang, tanga.
Ala, iba yata trip ni kuya.
Donate your, ano, donate your peace. Be kind to animals.
Hindi yata babae ang gusto niya.
Dapat dinodonate mo sa kanila yung gusto nila.
Yeah.
Eh! <laughs> Ang ganda ng ngiti, oh.
<laughs> Puta! Seryoso ba yan?
Ostrich ride. Ang lupit, no? Parang gusto ko bumili ng isa niyan. Tapos idadrive ko dito sa Marilaque.
Tang ina, kaya pala nakasarado yung ilaw. Nakaganto ang pinto. So pagbukas ko ng ilaw.
<laughs>
Putang ina.
Matatakot ka talaga, no? Sira ulo yung naglagay niyan dyan. Idol, pa-shoutout naman yung pinaka-pogi at pinakamasipag kong kapatid na si Commander Oliver Frost para kiligin naman. Okay, shoutout sa kapatid mo na si Oliver, no? At sa'yo, Real Thing, maraming salamat sa panonood dito sa channel. Shoutout din sa'yo. Shoutout Lods, Daniel Family, always updated sa upload mo, Lods. Okay, shoutout po sa Daniel Family, no? At sa'yo, Mark Daniel, maraming salamat sa panonood dito sa channel. Shoutout din sa'yo. Poster Dong, pa-shoutout naman po. Okay, shoutout sa'yo, Angel Leonard, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Pa-shoutout Boster Dong ni na Jess, Ninmi from Danao. Okay, shoutout po kila Jess at Ninmi, no? Dyan sa Danao at sa'yo. Siopaw special, so very special. Shoutout din sa'yo. Bigla akong nagutom sa pangalan mo. <laughs> Nakaka five hundred seventy-nine pesos na ako kakaload, di pa din na shoutout. <laughs> Oh, sorry naman, ito na, ito na po. Shoutout sa'yo Marvin Isguzar at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Pa-shoutout Boster Dong, inaabangan ko na agad upload mo, walang tulugan, hehe, more power. Okay, shoutout sa'yo Ireneo Buksit Junior at maraming salamat sa palaging panonood dito sa channel. Natawa at na good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka, eh, huwag mong kalimutang isubscribe ang aking channel para lagi kang updated sa mga bagong uploads. Yun lang, nagpapaalam, Terdong T V. Out!